Huwag mong maliitin ang aking kapangyarihan, nandito ako para mangyari sa iyo ang imposible. Ang iyong kagalingan, ang iyong mga personal na bono, at ang iyong katatagan sa pananalapi ay nasa bingit ng isang kahangahangang revolusyon. Asahan mo, ako ang Diyos na nagpapanumbalik ng nawala at muling nagtayo ng nayani. Ihanda ang iyong sarili para sa nalalapit na panahon ng kababalaghan at biyaya, Handang punuin ang iyong buhay ng bagong liwanag. Ihanda ang iyong sarili para sa maraming mga gawain na naghihintay sa iyo, aking minamahal. Maging handa dahil may hindi pangkaraniwang bagay na mangyayari sa iyong buhay. Tumayo ka at makikita mo ang katuparan ng aking pangako. Hindi ka nag-iisa, kasama mo ako, ginagabayan ka patungo sa iyong banal na layunin. Ngayon sa hinaharap ay isang panahon ng masaganang kagalakan at mga pagpapala. Tanggapin ang mga salitang ito ng may pananampalataya. Nag-uumapaw ang kagalakan ko kapag nakikita ko ang iyong sigasig, ang iyong pagtitiwala. Tulad ng alam mo ang lahat, posible na kumilos sa aking oras at ayon sa aking kalooban, maraming bagay na kailangan mo ng madalian at kung saan ikaw ay nagdarasal. Tandaan, hindi ito sa pamamagitan ng aking kapangyarihan, ngunit sa pamamagitan ng aking, ito ang aking kapangyarihan na magdadala ng mga himala na gusto mong makita sa iyong pamilya, sa iyong pananalapi, sa iyong kalusugan at sa iyong buhay. Dapat kang maging matapang at masipag. Ayokong panghinaan ka ng loob, sinusubukan mong magbago sa pamamagitan ng sarili mong pagsisikap na imposible sa akin ng tao. Dakilang himala ang magaganap para sa iyo at sa iyong pamilya. Ako ay lubos na nagtitiwala sa iyo, aking Panginoon, dahil ikaw ang nakakaalam ng aking bawat iniisip at nararamdaman. Alam mo kung kailan ako nalulungkot at kung kailan ako nalulungkot. Alam mo ang bawat pagpatak ng luha ko, bawat gabing walang tulog na kinakaharap ko. Ngayon, sumisigaw ako para sa iyong tulong, dahil kung wala ka, ay wala akong magawa. Minsan inaatake ako ng takot, minsan pakiramdam ko ay masyadong mahina. Alam kong hindi ko kayang harapin ito ng mag-isa. Kailangan kita, aking Panginoon. Ama sa langit, mapagpakumbabang lumalapit ako sa iyo sa mahirap na panahong ito. Ikaw ang aking kanlungan, ang aking kuta, ang aking kapangyarihan sa oras ng kagipitan. Hawakan mo ang kamay ko at huwag mo akong hayaang mahulog. Malapit ng matunaw ang madilim na gabi ng kalungkutan at dalamhati. Nangangako ang linggong ito na maging isang pambihirang pakikipagsapalaran, puno ng mga nakakagulat na sandali, mula lunes hanggang linggo. Maghanda para sa mga himala na mamumulaklak sa lahat ng lugar ng iyong buhay. Laging tandaan, ako ay nasa iyong tabi, binabantayan ka sa bawat hakbang ng daan, at patuloy kitang bububuhosan ng mga pagpapala. Ang iyong mga luha ay malapit ng mapalitan ng maningning na mga ngiti, ang iyong mga pasakit sa malalim na pagaling, at ang iyong mga pakikipaglaban sa mga kwento ng tagumpay at tagumpay. Huwag mong pag-alinlanganan ang aking kapangyarihang maglaan para sa iyo, sapagkat ako ang pinagmumulan ng lahat ng kayamanan at kasaganaan sa sansinukob. Gusto kong makipag-ugnayan sa iyo at tiyakin sa iyo na palagi akong nakikinig, palaging nakikinig magtiwala ka sa akin, dahil ako ang iyong makalangit na ama. Mangyaring huwag mag-atubiling makipag-usap sa akin, at ibahagi ang iyong mga pangangailangan, dahil gusto ko ring makita at maramdaman mo na isang malapit na kaibigan. Ang pagpapahayag ng iyong nararamdaman, ay nagpapagana sa iyong pananampalataya, at mula doon ang mga himala, ay nagsimulang magbukas. Ang pakikipag-usap sa akin, ay ang pinakamahusay na benepisyo, pinapagaling ang iyong kaluluwa, at pinapakalma ang iyong isip. Umupo upang makipag-usap sa akin, ipahayag ang iyong mga iniisip, ang mga plano sa iyong puso at ang iyong mga damdamin sa iyong sariling mga salita. Hindi mo malilimutan ang mga salitang ito. Binubuksan ko ng husto ang mga pintuan ng langit sa mga taong lubos na nag-alay ng kanilang sarili sa akin, na nagmamahal sa akin ng buong puso at isip. Ito ang aking mga anak na nakatuon sa paninirahan sa aking presensya, sa pagsunod sa landas na ito ng matatag, ng walang pag-aalinlangan, ng hindi tumitingin sa kaliwa o sa kanan. Nagtataglay sila ng lakas upang mapagtagumpayan ang bawat labanan, talunin ang bawat kaaway, labanan ang bawat tukso. Ikaw ang aking minamahal na anak, aking mahal na anak, at ang aking mga salita, ay umaalingawngaw-ngaw sa iyong mga isipan na nakaukit sa iyong puso. Mahal na mahal kita at tuwing umaga ay sabik akong naghihintay na magising ka at sabihin sa akin sa iyong mga iniisip na kailangan mo ako at mahal mo ako. Tandaan, anuman ang problemang kinakaharap mo, nandito ako para tulungan ka. Ang iyong mga salita ng pag-ibig ay sumisikat tulad ng araw sa umaga sa aking trono. Pinupuno ang iyong buhay ang iyong pamilya, ang iyong tahanan ng aking mapagmahal na pag-ibig. Ano man ang hilingin mong pagpalain ka ng mabilis, sasagutin kita, at ipapadala sa iyo, na nababalot ng aking pag-ibig. Pakinggan ang aking minamahal na anak, aking minamahal na anak, pakinggan kung ano ang malumanay na ibinubulong ng aking espiritu sa iyong tainga. Lubos akong kumbinsido na haharapin ko ang labanang ito at magtatagumpay dahil ang Panginoon ang lumalaban para sa akin. Inilalagay ko ang lahat ng aking tiwala sa salita ng Diyos na nangangakong hinding-hindi ako pababayaan at laging mauuna sa akin. Ipinagkatiwala ko ang mahirap na sitwasyong ito sa iyong banal na presensya. Ngayon hinihiling ko ang lahat ng kailangan ko, buong puso kong naniniwalang matatanggap ko ito isulat sa mga komento ng may ganap na pananampalataya sa Diyos. O makapangyarihang ama, ang aking kapangyarihan ay nagmumula sa iyo, kahit na ako ay nasaktan. Kailangan ko ang iyong kumpletong tulong. Magpahinga sa kanyang biyaya, anuman ang kahirapan ng sitwasyon. Bigyan mo ako ng pagtitiwala na ipahayag, kahit na dumaan ako sa libis ng lilim ng kamatayan, hindi ako matatakot, sapagkat ikaw ay kasama ko ang iyong presensya, at ang iyong patnubay ay umaaliw sa akin. Hayaan ang aking puso na magnilay-nilay sa iyong salita araw-araw. Panginoong Heso Kristo, aking tagapagligtas, hinihiling ko ang iyong karunungan at tulong sa mahirap na panahong ito. Patuyo ang luha ko. Piliing hanapin ako, magtiwala sa akin at manatiling matatag sa iyong mga desisyon. Kung pinanghahawakan niyo ng mahigpit ang aking mga salita, at isinasabuhay ang aking mga utos. Walang sinuman ang makakapagpahiya sa inyong mga kaaway ay atras kapag nakita nila kung paano ko sila pinrotektahan. Sundin mo ako at sundin mo ako. Hindi naman ganoon kahirap at hindi ka mabibigo. Ipinapangako ko na ang pagsunod sa akin, ay magdadala sa iyo ng kapayapaan. Ang iyong pananampalataya ay magbubunga ng pasensya, at katahimikan. Itaboy ang takot at harapin ang iyong mga hamon ng buong tapang. Alam kong dumaranas ka ng mahihirap na panahon at narinig kong umiiyak ka ng tahimik na nagsasabi sa akin na pagod ka na at nawawalan ka na ng gana na magpatuloy. Kung ang mga salitang ito ay sumasalamin sa iyo, alamin na malapit ka ng magsimula sa isang paglalakbay ng napakalaking kasaganaan at walang katapusang pag-ibig. Maging handa para sa isang bahanang pinansyal na kaunlaran nagniningning na kalusugan, at tagumpay sa lahat ng bahagi ng iyong buhay. Ang mga alalahanin, stress at walang tulog na gabi ay malapit ng maging isang malayong alaala. -ala. Ito ay panahon ng mga himala at pagpapala na sadyang inilaan para sa iyo. Sumulat sa mga komento ngayon. Handa akong sumikat kung maniniwala ka sa mga salita ko ngayon. Maniwala ka sa akin, mahal kong anak, na nagtatrabaho ako sa likod ng mga eksena, naghahanda ng mga solusyon at pagkakataon na lalampas sa iyong mga inaasahan. Bago mo makita ang mga pagbabago at mga himala na mangyari, panatilihin ang pananampalataya, pag-asa at tiyaga, dahil ako ay nasa iyong tabi, gumagabay sa bawat hakbang ng iyong paglalakbay. Maaaring mangyari ang mga pagbabago at himala anumang oras, hanggat hindi ka susuko. Ang lahat ng iyong mga alalahanin at takot ay mapawi sa pamamagitan ng kapangyarihan ng aking pag-ibig. Ako ang makapangyarihang Diyos, may kakayahang gumawa ng mga dakilang bagay, at narito ako upang gabayan ka sa panahong ito ng pagbabago at pagbabago. Ang paggaling ay patungo sa iyong katawan. Ang tunay na pag-ibig ay naghihintay sa iyo, at ang kasaganaan ay dadaloy sa iyong pamilya. Palagi mo akong kasama. Ang kaalamang ito ay dapat magdulot sa iyo ng malaking kagalakan. Ikaw ay may pribilehiyo, habang ang iba ay maaaring naninirahan sa pagkabalisa, mayroon kang kapayapaan at katahimikan. Kapag tinawag mo ako, nandito ako. Sa pag-iyak mo ng desperado, binubuksan ko ang mga pintuan ng puso ko sa iyo, kapag nakikita kita, nakaluhod, ang aking mga mata ay nagmumuni-muni ng may lambing, ang aking biyaya ay pumapalibot sa iyo. Kaya naman gusto kong magtiwala ka sa mga pangako ko at maniwala ka na lahat ng ginagawa ko ay para sa ikabubuti mo. Manatiling matatag sa iyong pananampalataya at panatilihing bukas ang iyong puso upang matanggap ang mga pagpapalang darating sa iyo. Magtiwala ka sa akin at masasaksihan mo ang mga kamanghamanghang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Kumanda sa buhay na hindi mo inaasahan, simula pa lang ito ng isang magandang paglalakbay na malapit ng maganap sa iyong paningin. Pinalilibutan ka ng aking presensya, at pinupuno ka ng aking banal na espiritu. Hinding-hindi kita pababayaan o pababayaan. Maging handa. Habang ang iba ay pinangungunahan ng takot, makikita mo ang mga dakilang himala. Ang mga trompeta ay tumutunog, ang iyong pagpapalaya ay malapit na. Ngunit ngayon manalangin, maniwala, magsikap, mabuhay, magtiwala sa aking salita. Walang imposible sa akin. Mahal kita, sabihin mong mahal mo ako. Natutuwa akong marinig mula sa iyo. Ang aking pag-ibig ay nagpapagaling sa iyo, nagpapakalma sa iyo, humahawak sa iyo, gumagabay sa iyo at nagtataas sa iyo. Maaaring umungol ang kalaban, ngunit mas malakas ang aking pag-ibig, anak ko. Alamin na mas malapit ako kaysa sa iniisip mo. Kasama mo ako sa bawat hakbang mo. Panatilihing hindi matitinag ang iyong pananampalataya at matapang ang iyong puso sa panahong ito. Patuloy na manalig sa akin, magtiwala sa aking pangako, at maniwala na sa kabila ng mga paghihirap, ang tagumpay ay nasa iyong pintuan. Huwag mong hayaang hadlangan ka ng mga pag-atake ng kalaban sa aking mga plano para sa iyo. Ang aking mga plano para sa iyo ay para sa kaunlaran at hindi para sa kasamaan. Habang sumusulong ka sa paglalakbay na ito, laging alalahanin ang pagmamahal ko sa iyo. Ako ang iyong gabay, iyong tagapagtanggol at iyong pinakadakilang tagapagtanggol. At narito ako para pagpalain at protektahan ka sa lahat ng oras. Kaya, Huminga ng malalim, panatilihin hindi matitinag ang iyong pananampalataya, at maging handa na masaksihan ang pambihirang pangyayari sa iyong buhay. Darating ang magagandang bagay para sa iyo, mahal kong kaibigan. Magtiwala lang, maniwala, at tanggapin ang mga pagpapalang ibinibigay sa iyo ngayon. Tumingin ka sa paligid mo, pahalagahan mo lahat ng blessings na binibigay ko sa iyo. Ingatan mo sila, sa sila. Kung gusto mong umasenso at umangat sa mas magandang antas, dapat maniwala ka sa akin kapag sinabi kong mahal kita at gusto kitang punan ng pagmamahal ko. Tanggapin mo ito, huwag kang magdahilan, huwag mo akong bigyan ng listahan ng iyong mga pagkakamali o magtago sa likod nito. Pinili kita para pagpalain ka dahil sa paggawa nito ay pinili kong mahalin ka at iyon ang ginagawa ko. Hindi ako naglalaro sa iyong damdamin o nag-aalok ng mga walang laman na pangako. Buksan mo ang iyong mga mata at tingnan mo ako nga. Paglalagay sa harap mo ng isa. Regalo mula sa sansinukob, aking pag-ibig, aking kapatawaran, aking biyaya at aking kaligtasan. Sabihin mo sa akin na naniniwala ka sa akin, na tinatanggap mo ako, na ibinibigay mo sa akin ang iyong buhay at na binuksan mo ang iyong puso sa akin ihanda ang iyong sarili para sa mabuting kalusugan at tagumpay sa iyong buhay. Ang stress, pagkabigo at walang tulog na gabi na sumasalot sa iyo, ay malapit ng mawala. Habang ang iyong kalusugan ay naibalik, ang tunay na pag-ibig ay tatawid sa iyong landas, at ang iyong pamilya ay makakaranas ng kasaganaan sa pananalapi. Ang lahat ng iyong mga alalahanin at takot ay mapapawi, mapapalitan ng walang hanggang kagalakan at kapayapaan. Ako ang makapangyarihang Diyos ng Celestial Army at ang Supreme Realm na may kakayahang gumawa ng mga dakilang gawa. Magtiwala ka sa akin at makikita mo ang mga kamanghamanghang bagay na nangyayari sa iyong buhay. Ako ang Supreme Healer, isang Diyos na nagpaparami ng mga pagpapala at handa akong pagpalain ka ng sagana buksan ang iyong puso, upang matanggap ang aking mga pagpapala. Upang tanggapin ang mga ito, ipasok ang isang libo, dalawang daan at labindalawa. Sa pangalan ni Jesus, ipinapahayag ko na walang anumang negatibong nakakaapekto sa iyong kalusugan, oras, pera o pamilya, ay unlad. Laging tandaan, ako ang iyong Diyos, na nangangalaga sa iyo sa bawat araw ng iyong buhay, mula sa sandali ng iyong paglikha. Ako ay kasangkot sa bawat aspeto ng iyong pag-iral. Ikaw ay lumalaya mula sa labis at pagod, yumakap sa isang buhay ng kasaganaan at kasiyahan. Ang iyong kwento ay malapit ng magbago, puno ng swerte at pagkakataon. Nangangako ang Diyos na ibabalik ang bawat nasirang bahagi mo at mag-aalok sa iyo ng kumpletong pagpapagaling, kapwa-pisikal at emosyonal. Ang mga pagpapala, pagpapagaling, pag-ibig, mga bagong pagkakataon, at mga pabor ay darating bilang sagot sa iyong mga panalangin. Hindi mahalaga kung ano ang plano ng iyong mga kaaway laban sa iyo, basta't ang Panginoon mong Diyos ay nasa iyong tabi, pinuprotektahan, at ginagabayan ka. Upang maangkin ang mga pagpapalang ito sa pangalan ni Jesus, i-type ang tatlong daan at tatlumput tatlo sa mga komento. Tinitiyak ng Diyos na determinado siyang baguhin ang iyong buhay, na gumagawa ng mga himala na higit sa pangunawa ng tao. Laging tandaan, ang aking mahal na anak na si Jesus ang bukal ng buhay na sagana. Ang mga naghahanap sa kanya, nang may bukas na puso ay hindi na mauuhaw o magugutom muli, kahit na sa panahon ng kakapusan. Sa panahon ng kahirapan sa pananalapi, panatilihin ang iyong pananampalataya sa akin mayroon akong kapangyarihang baguhin ang iyong kakulangan sa kasaganaan, at ang iyong mga laban sa tagumpay. Ako ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ang lumikha ng lahat ng bagay. Ang gantimpala para sa mga sumusunod sa akin, ay ginagarantiyahan na, walang hanggang tagumpay. Ang iyong bahagi ay ibigay sa akin ang iyong puso, pananampalataya at katapatan. Hinihiling ko sa iyo na gawin ito ngayon. Itaas ang iyong mga kamay kung kaya mo o ipikit ang iyong mga mata at maglaan ng kaunting oras upang mag-alay ng taos-pusong pasasalamat. Bumuo ng isang listahan ng iyong mga pagpapala na kasalukuyan at inaasahan, kasama na ang maliliit na bagay na nagbibigay sa iyo ng kapangyarihan at layunin. Ang aking mga pagpapala ay darating sa iyo at ang mga naghahangad na saktan ka ay tatakas. Tatamasahin mo ang hindi mabilang na mga pagpapala, isang maayos na pamilya, at harapin ang bawat hamon ng sama-sama. Sa ilalim ng kanyang katarungan, hindi hahayaan ng Diyos na manaig ang masasama sa mga matuwid. Magtiwala sa kanya, at ay type ang limang daan at limamput lima sa mga komento upang matanggap. Sinasabi ng Panginoon na bago matapos ang linggong ito, mararanasan mo ang pagdagsa ng pagmamahal, kasaganaan, at kalusugan na naghahatid ng hindi may larawang kagalakan. Siya ay may hindi mabilang na mga pagpapala na nakalaan para sa iyo at sa iyong pamilya. Ibabalik at pagagalingin nila ang lahat ng bahagi ng iyong buhay kung saan ka nagdurusa, ibibigay ang lahat ng kailangan mo para sa isang masaya at masaganang buhay, mula sa iyong pananalapi at trabaho hanggang sa iyong kalusugan at mga relasyon. Laging tandaan na siya ay isang diyos ng mga himala. Kahit sa mga sandali ng matinding kawalan ng pag-asa, maaari siyang mamagitan at magpadala ng isang himalang may kakayahang ibalik ang iyong pag-asa. Ama namin na nasa langit, sambahin ang iyong pangalan, dumating ang iyong kaharian, mangyari ang iyong kalooban sa lupa gaya ng sa langit. Ibigay mo sa amin ngayon ang aming kakanin sa araw-araw. Patawarin mo kami sa aming mga kasalanan tulad ng pagpapatawad namin sa mga nagkakasala kami at huwag mo kaming ihatid sa tukso kundi iligtas mo kami sa masama